Magandang araw mga kababayan, narito na po ang ating updated weather report ngayong Wednesday, June twenty-five, twenty twenty-five. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. I-follow din kami sa aming Facebook page para sa real-time updates. Ngayong araw, ayon sa latest update ng PAGASA, ang low-pressure area na minomonitor natin sa nakalipas na mga araw ay tuluyan ng lumabas ng Philippine Area of Responsibility at naging ganap na bagyo. Dahil ito ay nabuo sa labas ng P A R, hindi ito binigyan ng local name. Huling namataan ang bagyo sa layong fifty-five kilometers kanluran ng Bacnotan, La Union, na may pinakamalakas na hangin na umaabot ng forty-five kilometers per hour malapit sa gitna at bugso ng hangin na hanggang fifty-five kilometers per hour. Kumikilos ito pahilagang kanluran sa bilis na fifteen kilometers per hour. Inaasahan na ang direksyon ng bagyong ito ay patungo sa katimugang bahagi ng China at wala itong direktang epekto sa Pilipinas sa ngayon. Samantala, ang Southwest Monsoon o Habagat ang patuloy na magdadala ng maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms, particular na sa kanlurang bahagi ng Luzon, kabilang na ang Palawan, Bataan at Zambales. Ayon sa PAGASA, kung sakaling lumakas pa ang bagyo sa labas ng P A R, maaaring mahila nito palayo sa bansa ang habagat. Dahil dito, posibleng maranasan muli ang mainit at maalinsangang panahon sa maraming bahagi ng bansa sa mga susunod na araw. Gayunpaman, asahan pa rin ang mga localized thunderstorms mula hapon hanggang gabi, lalo na't nasa panahon pa rin tayo ng tag-ulan. Kadalasan, katamtaman hanggang malalakas ang mga pag-ulan ngunit panandalian lamang, karaniwang tumatagal ng isa hanggang dalawang oras. Sa kasalukuyan, ayon sa PAGASA, bukod sa nabanggit na bagyo sa labas ng P A R, wala na tayong minomonitor na ibang low-pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Sa Luzon, inaasahan ang mas mataas na tsansa ng pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Central Luzon, lalo na sa Bataan at Zambales. Sa mga nalalabing bahagi tulad ng Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Northern Luzon, at ibang bahagi ng Central Luzon, magiging mainit at maalinsangan ang panahon ngunit may tiyansa pa rin ng thunderstorms sa hapon hanggang gabi. Mainam na magdala ng pananggalang sa ulan kapag lalabas ng bahay. Temperatura sa Luzon?
Laoag, inaasahan ang temperatura na mula twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Tuguegarao ay posibleng umabot hanggang thirty-five degrees Celsius. Sa Baguio, mas malamig ang panahon na nasa pagitan ng seventeen hanggang twenty-five degrees Celsius, samantalang sa Metro Manila ay inaasahan ang bahagyang mainit na temperatura na maaaring umabot hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Tagaytay, posibleng maranasan ang malamig hanggang katamtamang init na mula twenty-three hanggang twenty-nine degrees Celsius at sa Legazpi sa Bicol Region, inaasahan ang temperatura na mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa bahagi ng Palawan, asahan ang maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms dulot ng southwest monsoon. Sa Calayan Islands, inaasahan ang katamtamang panahon na may temperaturang mula twenty-four hanggang thirty-one degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa ay posibleng maranasan ang bahagyang mainit na temperatura na mula twenty-three hanggang thirty degrees Celsius. Sa Visayas, magiging mainit at maalinsangan ang panahon sa malaking bahagi ng rehiyon, lalo na sa hapon. May tiyansa rin ng thunderstorms sa gabi. Sa Iloilo, inaasahan ang temperaturang mula twenty-four hanggang thirty-one degrees Celsius, sa Cebu ay bahagyang mainit na mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Tacloban ay posibleng umabot mula twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Mindanao, asahan ang isolated or scattered thunderstorms sa hapon hanggang gabi. Sa Zamboanga City, inaasahan ang temperaturang mula twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Davao ay bahagyang mainit na mula twenty-four hanggang thirty-one degrees Celsius, gayon din sa Cagayan de Oro na makakaranas din ng temperaturang mula twenty-four hanggang thirty-one degrees Celsius. Lagay ng karagatan? Walang nakataas na gale warning sa ngayon. Inaasahan ang banayad hanggang katamtamang kondisyon ng karagatan, kaya pinapayagan pa ring pumalaot ang mga sasakyang pandagat, lalo na ang maliliit na bangka. Gayunpaman, maging alerto sa posibleng localized thunderstorms na maaaring magdulot ng biglaang paglakas ng alon. At yan po ang kabuuang lagay ng ating panahon ngayong araw. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe at i-click ang notification bell para palagi kang updated. Ingat po tayong lahat lalo na ngayong panahon ng tag-ulan.